Oh, sakto. Ayan mga ka-viewers, nagpe-prepare na po tayo ng mga panghanda para sa pagsalubong ng New Year. Ayan, piniprepare ko na po yung pangkasaba cake ko. Tapos, ito yung ating baking pan. Lalagyan ko lang ng butter. So, nandito na po yung ating cassava, yung condensed, yung evap, yung gata, sugar, tsaka, ano pa ba, yung eggs, nandito na. So, ilalagay na lang natin yung butter, yung makapuno strings, tsaka yung ating cheese. Ayan. Add na po natin yung ating melted butter, tsaka yung ating makapuno strings. Mm-hmm. Makapit. Ayan. Tapos yung ating cheese. Ayan. Tanggalin ko lang itong whisk. Mm-hmm. Mix na lang po natin gamit yung spatula. So, ayan. Pwede na po natin ito i-bake. So, ayan na po, nailipat ko na siya dyan sa ating baking pan. At pinipreheat ko lang yung ating oven. So, ayan po, naka-preheat na yung ating oven sa three hundred fifty degrees Fahrenheit. At i-bake natin siya ng up to fifty minutes hanggang sa maging firm siya. Okay? So, ayan. At nagawa ko na rin po yung ating buko pandan. Ayan siya. So, bale, ano lang to, may makapuno, may frozen na buko, meron siyang gulaman na green. Siyempre, meron tayong cream, tsaka condensed milk. At meron tayong nata. So, ayan, kinumbine ko lang at ready na siya. Ilagay na lang natin sa fridge. Kung meron po kayong stand mixer o kaya hand mixer, mas maganda na i-combine nyo muna yung gatas tsaka yung whipping cream para yung i-whip mo muna siya bago nyo ilagay yung iba pang mga ingredients kasi para maging creamy yung ating buko pandan. At nilagyan ko rin po pala siya ng pandan na flavoring para mas lasang-lasa yung pandan flavor. Ito po yung pang-topping natin sa cassava. So, combination siya ng gata, condensed, may konting evap, tapos may egg yolks. Meron din po siyang konting flour.
So, ayan, tuloy-tuloy lang yung pag-whisk natin hanggang sa maging creamy po yung texture niya. So, ayan, pagka ganyan na po siya creamy, ibig sabihin luto na siya. Ayan, off na natin. At set aside muna dito. Kasi nakasalang pa po yung ating cassava. Ayan. Ayan, ito na po yung isa nating cassava. Pwede na natin siyang lagyan ng ating topping. Ayan. Naantay ko lang yung isa kasi medyo na-late siyang maluto eh. Ayan, pwede na yan. Ayan na po, naka-broil na yan. So, pag nag-broil po kayo, bantay-bantayan nyo lang kasi mabilis lang siya. Pero pwede naman siyang ilagay lang sa low lang. Ito na po yung next natin na i-bake, yung macaron. So, ayan, na-mix ko na dito yung sugar, flour, eggs, condensed milk, tsaka ano pa ba, butter. Ayan. So, ililipat na natin siya dito sa ating baking pan at i-bake na natin siya ng mga up to twelve minutes sa three hundred fifty degrees Fahrenheit. Beng, mag-vacuum ka na dun. <laughs> Tatawa siya. Ay, nako. Uy! Madapa ka dyan, te! Para kang lukarit.
Ano po yan?
Macarons. Favorite to ni Zoe tsaka ni Sian eh.
Favorite ba nila?
Yeah.
Ay. Oh, wrong.
<laughs> Gapang ka ng gapang dyan.
Para hindi ako kita.
Bakit? Ang ganda-ganda mo. Nagtatago ka sa camera.
Kaya ko i-photobomb.
Ah. Puto bambam.
So, ayan na po yung ating macaroons. Ayan. Tinap ko lang yung ibang desiccated coconut dyan. So, set aside ko muna kasi nag maglalagay pa ako sa isang baking pan. Ayan mga ka-viewers, luto na yung ating cassava. Ayan na po yung itsura niya. Hindi lang siya ganun kapantay dito yung pagka-broil. Pero kinuha ko na kasi baka mamaya masunog itong kabilang side. Kahit na inikot ko siya, ayan. Ganyan pa rin, hindi siya pantay. Pero okay lang yan, carry na yan. So, ayan. So, ayan po, malapit nang maluto yung ating macaroons. Ayan, oh, ang bango. Ayan. Oh, sakto. Ayan. Ganda ng pagka-bake, ano? So, ganyan po siya. Ayan. Isang batch pa lang yan. Bale, may second batch pa kasi dalawang recipe yung ginawa ko. Ayan. So, ayan mga ka-viewers. Um, <laughs> ayan, ngarag na ngarag na. Nagawa ko na yung caramel bar, kaso lang hindi ko na naipakita kung paano ko siya minix. Ayan. So, lagyan natin siya ng cashew nuts. Hmm. Ginrind ko siya saglit, pero hindi naman totally pinong-pino kasi ano to eh. Um, hindi maganda pagka pino yung cashew nuts. So, ayan. Kalat na lang natin. Uh-huh. Madikit. So, ayan na, nalagyan ko na lahat ng kasoy. Dinagdagan ko na lang siya para pantay. Tapos, ayan. Bibake na natin siya sa oven ng mga forty to forty-five minutes. Ang oven natin ay three hundred fifty degrees Fahrenheit. Okay? Yeah. So, ayan po. Tapos na ako mag-bake ng ating caramel bar. Ayan, oh. Parang ang sarap magkape tuloy. Ayan, dalawang tray.
Para bukas, yung gagawin ko, yung mga pang-ulam na lang. Bale, yung pang-kare-kare namin, ayan, um, pinakuluan ko na, tapos i-air dry na lang yan overnight. At bukas, air fry na lang siya. At yung iluluto ko bukas, yung, ayun nga, yung kare-kare, tsaka yung kaldereta. At ano pa pala, yung fresh lumpia. So, ayan, ngayon, hihiwain ko na yung ibang mga gulay para bukas. Uh, hindi na ako masyado mahirapan kasi yung paggagayat ng gulay yung medyo ano eh, matrabaho kasi 'di ba maliliit. So, ayan. Parang nagutom ako dito sa caramel bar kasi parang ang sarap. <laughs> So, ayan mga ka-viewers, nag-slice pa ako ng pang fresh lumpia ko para bukas kasi ayoko na yung nagmamadali ako bukas eh.
Ito, singkamas.
Pero itong isa,
Alam niyo yung singkamas, di ba?
mm.
Ah, ano nga sa dito? Chikama? Ano?
Basta singkamas na <laughs> hatching ako. Bakit? <coughs> Excuse me. <coughs> Mm. Si Dadong, tinry na niya yung macarons. Ayan, oh. Ayan. Colorful yung ating cake, ano, cupcake liner. Ano? Lasa?
Sarap.
Char!
Hmm. Dami na pala nating dessert, oh. May ano ka, macarons.
Oo nga. Ang daming macarons.
Mayroon kang, ano yun?
Cassava, tsaka yung ano, caramel bar.
Mm, nakita na nila yan.
Mm. Sinama ko na kanina yun sa video. So, eto po kasing fresh lumpia, medyo matrabaho yung paggagayat. Kaya ngayon, ayan, pinrepare ko na. Tapos, ay, nako, excuse me. Tapos bukas kasi, gagawa pa ako ng yung sauce.
Buko salad na gawa na.
Nagawa ko na. Naging buko pandan.
Mm, okay lang yun.
<laughs>
Ay, yung ham pala.
Ay, shucks! Yun! Oh my gosh. Um, yung ham po namin, ayan o. Oh.
Dali.
Pa-slicean ko lang kay Dadong.
Dali.
Kasi, dali. Bukas kasi, thirty-one, may pasok pa sila.
Ito tubig. Ito tubig. Ito.
Mm. Unlike sa atin pa, no? Pagka thirty-one, walang pasok. Dito sa kanila may pasok eh.
Wala.
Tapos A uno, may pasok din. Ano?
Ah, off.
Off mo, pero yung iba, kumbaga, may pasok.
Mayroon. Um,
Depende sa shift.
mm.
Nataon lang na naka-off si Dadong ng New Year.
Kumbaga, thirty-one. Hanggang anong oras kayo sa thirty-one?
Start kami nine.
nine hanggang? Ay, hanggang five. So, wala nang trabaho nun after nyo?
Five because mm, kami ang last eh, kaya hindi kami pwede na.
Ah, okay. Hindi pwede na hindi kayo pumasok.
Mm.
Tapos, uh, A uno, tuloy-tuloy na yon.
May mm, plastic gloves tayo dito.
So, yun kasi lulutuin ko to sa pineapple na merong brown sugar. Ay! Milo! Ang dami ko pang nakatambak.
Pag ganyan lang.
Ay, ikaw na bahala kung paano mo gagawin. Nakaraan ba nung ginawa mo? Ganyan ba?
Parang mm, para mag-absorb siya.
<laughs> Parang. Ay, oo, tama. Oo. Pababa yung sauce na pagka binuhos.
Para mag uh, para mag-absorb siya.
Oo.
Ang iba kasi square-square lang ganyan, pero mag maganda nga siya tingnan, pero
Hindi yung iba pa ganun. Mm.
hindi mag-absorb yung sauce niya.
Yung sauce niya.
Pag naluto to, alam mo, parang gaganyan siya. Pero okay lang.
Mm.
Importante malasa. Hindi naman tayo magaling sa mga ganyan kasi. Kung paano. Ito yung masarap, no? Yung skin, di ba?
Ewan. Ikaw lang ang mahilig kumain.
Pwede naman ito na ano, lagyan toothpick pag
Para hindi muna siya bumuka, no?
mm tusukan siya ng toothpick na. Para hindi maghiwa-hiwalay. Di ba magaganyan siya?
Mm.
Kaya tusukan mo ng toothpick dyan.
Mm.
Para lang mag-absorb pag binuhos mo.
Mag-hold muna.
Mm, para pag binuhos mo yung sauce.
Dapat nga talaga siguro may toothpick kasi lagyan ng pineapple slices, diba?
Mm. Oo nga.
Tama, tama yun. Ipit mo na lang yung ano dyan. Pineapple.
So, ayan na po yung preparation namin para sa ating New Year bukas. At ayan, bukas ko na yan lulutuin. Si Dadong may pasok pa kasi bukas. So, hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Panay luto tayo. Happy New Year po sa lahat!
Happy New Year po sa lahat.
Ayan. Ingat-ingat po yung mga nagpapaputok dyan, lalo na yung nasa Pinas. Diyos ko, napakadelikado ng mga fireworks.
Mm. Papanood namin, ang daming naputukan ng kamay.
Mm, hindi pa ano yun ah, hindi pa pagsalubong yun ah.
<clears throat>
Bye-bye! Ingat-ingat.
Pan muna natin to.
Oo. Cover niya muna kasi bukas ko palulutuin eh. Hindi naman nakatawid.
Sandali lang.